Usap-usapan sa social media si Angeline QUINTO at ang kanyang non-showbiz husband na si Nandreb Daquina. Ito ay matapos sabihin ng isang netizen sa isang post na may apat na panganay mula sa iba't ibang babae ang asawa ng singer. Basta nagkomento, baka mamaya si Angeline matulad sa nangyari sa komedyanteng si Pokwang.
Hindi na masisisi public figure si Angge, tapos yung guy may history na apat na panganay. Sana nga iba siya, baka mamaya in the end, grand din siya kagaya kay Poki, lahad ng netizen. I'm sorry, dalawa lang ang naging unang anak niya sa una. Reply ni Angge. Kung matatandaan, taong twenty twenty nang mabalitang naghiwalay na ang couple at may chika pa nga noon na may sumulpot na babae at kiniklaim na siya ang bagong girlfriend ni Nandreb. Ngunit kalaunan ay bigla na lang nawala ang mga usap-usapan na yan sa isang report ng P P H. Sinabi ng dating asawa ni Nandreb na may tatlong panganay na ito mula sa kabi-kabilang babae. At that time, nag-react ang singer sa mga chismis. Taong twenty twenty-two nang maglabas ng pahayag si Angeline sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel at sinabi niyang looking forward siyang ma-meet ang mga anak ng kanyang partner. Anya, ako anytime talaga gustong gusto ko, sambit niya sa video. Patuloy ni Angeline, sinabi ko yan sa kanya pag nag-uusap kami. Sana babe, dumating yung time na kaya na medyong maliwanag na doon sa mga bata kasi syempre, di ba may mga moment na hindi pa nila maiintindihan kasi bata pa sila. Pag okay na lahat at pag pwede na, I'm sure, makilala ko rin naman yung mga anak ni Nandreb. Nitong Abril, nagpakasal na sina Angeline at Nandreb na ginanap sa Quiapo Church. Mayroon na silang anak na isa, expecting ngayon ang batikang singer sa second baby nila. Alam ko, hindi naging madali sa umpisa. May ibang ayaw sa relasyon natin pero mas pinili mong manatili sa tabi ko. Ang panahong kailangan na kailangan kita, wika ni Angeline sa kanyang I G post matapos ang kanilang wedding.